Tradisyon at kaugalian ng mga Pilipino. Ang Pilipinas ay mayaman sa tradisyon, kultura at kaugalian na tinatangkilik at pinahahalagahan ng bawat mamamayang Pilipino. Atin ngayong alamin ang ilan sa mga ito. Narito, panoorin natin lahat.
Nay, nandito na po kami!
Mabuti naman mga anak at makauwi na kayong maaga. Kaawaan ka ng Diyos.
Mano po?
Kaawaan kayo ng Diyos, anak. Pumasok na kayo sa loob at magluto na kayo ng hapunan.
Opo, Nay.
Pagmamano. Ang pagmamano ay isang paraan ng paggalang sa nakatatanda. Isa itong tradisyon na ginagawa ng mga Pilipino. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkuha ng kamay ng kung sino mang nakatatanda na siyang ididikit sa noo tuwing may pagsasama-sama ng tao na mayroong mga nakatatanda. Nagmula ito sa ating mga ninuno na siyang tinuturo't sinasanay sa mga bata o mula sa ating pagkabata.
Ay, yung wallet ko. Salamat.
Pagiging matapat. Ang katapatan o pagiging matapat ay nangangahulugang simpleng paggawa ng tama o pagpanig sa katotohanan. Ang katapatan ay ang simpleng pag-amin o pagsunod sa katotohanan na ang kasalungat ay kasinungalingan. Mabuti at magandang ugali ang pagiging matapat, sapagkat ito ay nahuhubog sa atin upang mabuti ang ating pakikipagkapwa at mahubog ang tiwala sa atin ng mga tao sa ating paligid.
Minsan nating pagkikita, ngunit muli naaalala mga ngiti mo na tumutunaw sa puso ko. Ba't ganito ang aking nadarama?
Tinangka kong ika'y hanapin upang muli ay kausapin, at nang masabi ang damdamin ko para sa'yo, ngunit hanggang Bigo ako.
Harana. Ang harana ay tumutukoy sa tradisyonal na pag-awit ng isang binata sa tapat ng bahay ng dalagang napupusuan. Madalas may kasama ang binata, mga kaibigang lalaki na tumutugtog ng gitara para sabayan ng pag-awit ng nanghaharana. Karaniwang idinaraos ito sa pagitan ng ikapito at ikasampu ng gabi.
Tao po! Namamasko po!
Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Pasko nagdaan, tila ba o kailan lang. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli.
Pangangaroling. Ang pangangaroling ay isang tradisyon na at bahagi na ng kulturang Pilipino. Ito ay isa ring paalala sa nakararami, lalo na ang mga abala sa kani-kanilang pamumuhay na malapit na nga ang Pasko. Ang Pasko bilang panahon din ng pagtulong sa ating mga kapwa na kung saan naipamumulat ang estado ng pamumuhay na mayroon ang ating bansa. Ito rin ay isang tiyak na ebidensya upang ipagdiwang at ipaghanda ang pagdating sa kapanganakan ni Hesukristo na isang malaking bahagi sa buhay ng mga Pilipino.
Nagsimbang gabi ako kasi para mabawasan ng mga kasalanan ko tsaka pagdasal yung mga mahal ko sa buhay. Ay, yung favorite part ko po ng simbang gabi, yung pinapangaralan po kami ni Father sa mga nagawa namin kasalanan.
Ano, kasi may mga sabihan na 'pag nakumpleto mo yung ano, yung simbang gabi, matutupad daw yung wish, gano'n.
Uh, nobenaryo siya. At uh, ito ay uh, ginaganap sa umaga bago sumikat ang araw.
Simbang Gabi. Ang Simbang Gabi ay siyam na sunod-sunod na madaling araw ng pagsisimba ng mga Katolikong Kristiyano upang dumalo at makiisa sa Misa de Gallo. Nag-uumpisa ng alas kwatro ng madaling araw kasabay ng tilaok ng mga manok na tandang. Ito ay pagdiriwang at tradisyon ng mga Kristiyanong Katoliko habang hinihintay ang araw ng pagsilang ng kanilang anak ng Diyos na handog o alay ng Diyos Ama sa sangkatauhan.
Piyesta o piyesta. Ang pista ay isa sa malalaking pagdiriwang na ginugunita bawat taon sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Tampok dito saan mang lugar sa kapuluan ang mga makukulay na parada, mga katutubong seremonya, sayawan, paligsahan at masasaganang handaan. Ang panahon ng kapistahan ay isa rin sa pinakainaabangang pagdiriwang na patuloy na dinarayo ng mga turista taon-taon. Isa lamang ang pista sa mga tradisyong nakaugalian na ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop ng bansa bilang pag-alala at pasasalamat sa Diyos ng kalikasan at espiritu ng kanya-kanyang mga ninuno.